Okay, uh, good morning sa inyo lahat. Uh, so uh, meron tayo rito uh, dumating uli na customer. Uh, Mitsubishi uh, L three hundred, uh, Euro four. Ayan, uh, bali uh, four and fourteen, uh, E F I. Yan, gaya ng lagi kong sinasabi guys, uh, kapag ganitong uh, sasakyan, uh, Mitsubishi L three hundred, uh, Euro four, uh, four and fourteen. Yan, kapag may tumunog sa makina nyo na napakaingay o konting ingay lang na nagmumula sa makina, ang unang-una nyong ipapacheck guys, alternator. Yan, bali ang alternator nito guys, uh, nandito. Yan, nandito siya sa left side. Yan, kasi kapag uh, four D fifty-six, nasa right side. Yan, nandun sa ilalim. Bali, uh, E F I to guys. Yan, ang nirereklamo ng may-ari nito, uh, maingay raw. So, uh, ang ginawa nila, uh, dinala raw nila sa kasa. So, ang, ang problema lang dito, uh, diniagnose kaagad ng kasa. Uh, hindi naman natin babanggitin guys yung kasa na yon. Siyempre, uh, baka magalit sa atin yung kasa na yon. Uh, ang sinasabi sa may-ari, uh, sa clutch daw. Yun daw ang may problema sa clutch. So, uh, dito raw, uh, pinapresyohan daw sila sir ng almost uh, twenty-five thousand sa clutch. Yan, paggawa ng clutch. Bali, ito guys yung may-ari. Ma'am, okay lang, pakita ko kayo. Yan, sir, wag na natin babanggitin sir yung kasa.
Ah.
Uh, anong sabi sa inyo sir, uh, clutch daw ang sira?
Oo, oh, clutch. Ibababa daw ang makina, kailangan na palitan daw yung lahat yung ano, yung clutch. Kasi doon daw nanggagaling yung ingay.
Oo. Magkano sir ang pinapresyo sa inyo?
Ano lang, ah, actually ano lang eh, ah, estimated lang nila twenty-four thousand.
twenty-four thousand. Bale, twenty-five na sabihin natin.
Oo, ganun.
Ano pa yun? Ah, kumbaga, wala pang labor yun.
Wala pa, siguro.
Yan ko. <laughs> Yan.
Kasi estimated pa lang ang twenty-four eh.
Oo. Yan. Bali, ito guys, uh, gaya ng lagi ko sinasabi, uh, ma'am sir, uh, kapag uh, Mitsubishi L three hundred, uh, Euro four, four and fourteen, E F I, kapag may umingay sa makina nyo, ang unang-una nyo ipapacheck, ito guys, alternator. Yan, marami na nagpunta sa akin. Uh, pinagawa ang makina, uh, yun ang inano ng kasa. Kaya lang, uh, pag, pagkabit ng pyesa, ganun pa rin. Napakaingay pa rin daw. So kapag ganito, ang una nyo ipapacheck, itong alternator. Yan, ipapacheck nyo. Kasi ang bearing nito guys, napakaliit. Yan, kumbaga persado siya uh, kapag nakakabit siya sa makina. Yan, yan muna papacheck nyo. Papapalitan nyo muna ng bearing. Yan, kasi mas mura guys ang sa alternator, magpapalit ng bearing kaysa magpapagawa kayo ng uh, parte sa makina. Yan, bali dalawang bearing yan guys ito.
Yan, ito guys yung nasa uh, ibabaw na nakakonect sa pulley. Yan, ang alam ko guys sa uh, itong bearing nito, uh, six two oh three. Yan, marami tayong mga bearing yan, six two oh three. Ito guys, yung maliit na to, uh, sa mga nagtatanong sa akin, uh, hindi ko masabi kung anong uh, bearing na to kasi wala kasing nakalagay rito na part number. Kaya ang ginagawa ko, pinabibili ko na lang customer nito. Napakadaling hanapin nito. Yan, ang importante guys ito, kailangan bumili kayo ng magandang klase nito na bearing. Uh, ito guys, ang bearing na to, uh, N S K. Yan, ito yung mga kinakabit ko. Uh, meron sa ating nagdadala nito. N S K guys. Yan, six two oh three ang bearing nito dito sa ibabaw. Yan, bali ito guys, napakaingay. Yan, uh, ito kasi uh, tinanggalan ng pamangkin ko. Uh, medyo tinanghali ako ng punta rito sa shop kaya kinalasan ng pamangkin ko. Yan. Bali ito may-ari, uh, sir, baka may shout out kayo.
<laughs> Sa'yo. Sa'yo ka.
Ma'am, baka may babatiin ka.
Yung tiwala kasi sir ng ng sasakyan natin is akala namin is panatag na kapag sa casa.
Hmm. Pag sa kasa.
So, tatagain ko pala doon sa presyo.
<laughs>
Buti na lang po, merong kapitbahay sa Taguig na sinend po yung YouTube channel ni Sir G N Paladin.
Apa. Yan.
So, hindi ako nagdalawang isip, nag-message kaagad ako kasi upon viewing doon sa YouTube channel ni Sir, puro positive sir eh.
Uh, tsaka wala kayong nakitang basher, ma'am, no?
Kaya, opo, wala, wala talagang negative sir, as in.
<laughs>
So, ayun, dapat sir, sasalang na yan eh. Talagang hindi inano ng Panginoon na, kasi may laman kasi yung likod niyan, dapat doon na talaga kami.
Ah. Apa.
So, parang sinadya ng Panginoon na dito talaga kami kasi hindi po natuloy doon.
Apo. At bali ito, ma'am, ah, sir, ah, kapag ah, meron pa ring ingay na tayo narinig, kumbaga walang pagbabago, lahat po yan ng ginawa natin dito, ah, wala po kayong babayaran sa akin. Libre po yan ng service ko sa inyo.
Ah,
Para yung, kung sakaling ah, maingay pa rin po yung sa ah, makina, ah, yung ibabayad nyo sa akin, dagdag nyo na lang po ron. Yan, bali.
<laughs> thank you po.
Sir, ikaw sir, baka may shoutout mo, mga kainuman. <laughs> Yan, sir. Bali, taga saan po kayo?
Taguig po.
Taguig yan, si Ila Ma'am Sir, ah, dumayo sa shop natin dito sa Canlalay, Biñan, Laguna para ipagawa itong uh, alternator nila. Ah, sana masolve na ang problema nila para hindi na sila gumastos ng ganong kalaki, mga twenty, almost uh, twenty-five thousand. Yan, tapos uh, meron tayo ipapa-shoutout.
Thank you po.
Yan.
Shout out!
Ah, shoutout po, Major.
Hi!
<laughs>
Ay, magaling si Bert, the best! Matagal na akong buy and sell, ah, nineteen nineties pa. Si Bert, kaibigan ko na, talagang lahat ng buy and sell, pagdating kay Bert, the best. Mura na, quality pang gawa. The best talaga si Bert. Bata pa kami.
Sir, baka may isa-shoutout ka. Bati ka.
Ay, siya, siya, shout out ako kay Paring Ed sa kabila. At, ah, oo, na, the best din yan.
Yan, kay parang Ed Bautista.
Ang dalawang to, talagang isang mekaniko at isang electrician, napakagaling. Lahat ng buy and sell, sa kanila pumupunta.
Yes. Sir, maraming salamat po sa tiwala.
No problem, Bert.
Thank you po. Tapos meron pa tayo isang papa-shoutout. Uh, ginagawa namin yung alternator. Nito nga, Mitsubishi Adventure. Sir, baka may babatiin ka.
Nabati ko yung misis ko sa Calendola, San Pedro Laguna.
<laughs> Yan.
At saka yung anak ko sa Nueva Ecija.
Sir, taga saan ka, sir?
San Pedro lang po.
Ah, yan si Sir San Pedro lang pala.
Kalindola, Kalindola.
Kalinda, Barangay Calendola.
Yan, uh, shoutout po sa mga taga Calendola dyan. Malapit lang po ako dyan.
Shout out sana ako sa Nueva Ecija. Hi kay Saria.
Yan. Yan. Sir, maraming salamat din po sir sa tiwala.
Sa apo ko. Oo, oh, nakita ko sa vlog.
At dito nyo pinapagkatiwala ang inyong mga sasakyan.
Thank you.
Yan. Okay sir, thank you.
Thank you, thank you, Bert. Thank you very much.
Okay, ah, ito na guys. Uh, na-assemble na natin. Yan, napalitan na rin natin guys ng dalawang bearing. Yan, bali, dalawang bearing yan guys. Ang pinalitan natin. Baba at saka taas. Tapos ito guys, uh, gaya ng ginagawa ko, uh, pinipinturahan ko na rin para nalinis na rin at maayos siyang uh, tingnan kapag nakakabit na. Pero syempre, kailangan mawala yung sakit niya. Yun ang pinaka-importante. Kaya guys, uh, testing natin bago natin uh, ikabit. Yan. Sir, ma'am, kanina yung tinesting maingay. Yan. Kanina kasi guys, uh, wala ako. Yung kinalas, tinesting nila, napakaingay. Ngayon, uh, testing natin. So, okay na ma'am? Yan. Ang tumutunog guys, belt lang kasi medyo sira na yung belt natin. Pero yung parang maugong, wala na. Yan, okay. Yan, bali, ganun guys ang gagawin namin. Uh, ikakabit na namin at sana mawala na yung kanyang ingay sa makina para hindi na gumastos na malaki may-ari. Yan, bali, ikakabit muna namin guys. Okay, ito uh, naikabit na natin yung alternator guys. Yan, ngayon, uh, paandarin na natin. In the Jesus name. <laughs> Ma'am, sir. Bek, kabit mo yung battery. Ganito lang guys, uh, kapag gagawa kayo ng alternator, uh, make sure lang na matanggal yung negative terminal. Yan, in case man na dumikit yung main line ng alternator, uh, hindi puputok ang fusible link. Yan, bale ito guys yung uh, fusible link niyan. Yan, positive. Ma'am. <laughs> Magkakaalaman na. Yan, bale ito guys, uh, tines tinesting nyo, ma'am, talaga napakaingay kanina.
As in, sobrang ingay talaga, sir. Parang helicopter.
<laughs> Ayan guys, uh, start natin. Yan. Kailangan guys mamatay itong uh, battery indicator. At itong uh, check engine. Yan, kailangan mamatay yan. Ayan na, start natin. In the Jesus name. <laughs>
Ay, thank you, Lord. Ang galing. Bago na ulit.
Yan.
Thank you talaga, Sir G N. Paladin.
Ma'am, nawala yung parang helicopter?
Wala na, sir. Parang bago na ulit. Ay, thank you, Lord. Kasi sobrang laki ang magagastos ng talaga, sir.
<laughs> Ah. Ma'am, hindi pala sa clutch ha.
Oo nga po eh. Akalain mo yun, yung mga walang sira.
Ah.
Gagawa nila ng sira.
Ah.
So sa, sa akin,
Ma'am, shout out mo na lang yung kasa pero wag natin babanggitin kung saan lugar.
sa,
Shoutout mo na lang yung casa pero wag mo babanggitin ko sa lugar.
Shout out dun sa casa. Sobrang disappointed talaga ako, as in. Talagang disappointed.
Ma'am, twenty-four thousand ang sinisingil sa inyo.
Actually, kulang-kulang twenty-five thousand, sir eh.
<laughs>
Estimation pa lang po yun. So meaning more than pa.
Oo. More than pa. Ayan. Ngayon, ma'am, ah, nagpunta ka sa G N Paladin. Yan, ngayon okay na.
Okay na. Ang galing. Solid, sir.
<laughs> Ma'am, maraming salamat po sa tiwala. Yan, ito guys. Problem solved. Ah, mula, taga saan kayo, ma'am?
Taguig po.
Yan, taga-Taguig sila, ma'am, at saka sila, sir. Yan, start ulit natin. Parang brand new, ma'am. Okay. Yan, problem solved. At syempre tayo, ah, natutuwa rin tayo guys sa mga nagpupunta rito na mga customer natin kahit ano sasakyan at ah, nabibigyan natin ng kas-, kasolusyonan ang kanilang mga problema sa sasakyan. At bukod sa lahat, ah, nakakatipid sila. Yan.
Tama, sir. Tama.
Ma'am, thank you po.
Thank you din, sir.
Sir. Ah, thank you po. Yan, maraming salamat, sir. Yan, bali, sila sir, ah, galing pa ng Taguig at ito, problem solved. Yan, sir, narinig mo naman, ha? Okay. <laughs> Yan, si sir kasi nagkukwentuhan sila nila, sir. Yan. Sir, maraming salamat din po sa inyo. Yan, thank you po.
Nahiya na nga ako driving kasi parang helicopter eh.
<laughs> Yan, ah, ingat po sa pag-uwi. Yan, shoutout din sa mga kasa, ah, sana ma-diagnose nyo na maayos ang mga sasakyan kasi kawawa naman yung mga may-ari ng sasakyan kung madodoble-doble sila ng gastos. Okay, ah, G N Paladin channel. Thank you.